Ginagawa mo.
<clears throat> Eh, ma'am, okay lang makatambay dito, ma'am. Opo, ma'am. Baka may magalit, ma'am.
Ay, wala po.
Nice.
May kaya hintay ka?
Ay, wala.
Eh, arang baka na-disturbo kita ba?
Okay lang.
Okay lang? Ha? Wala, baka may magalit ba?
Nope.
Eh, ma'am, okay lang magpa-practice ako dito ba? Tapos may dala ko gitara.
Okay lang po, kuya.
Ha? Okay lang, awit ko, i-dedicate ko sa'yo.
Oh,
Ha? Baka magalit, may jowa ka na?
Ay, wala.
Ha? Ang ganda mo, ma'am. Sa mabait ka? Ha? Ah, mag-aawit ako dito, ma'am. Ma-practice ba?
Okay.
Eh, ang awit ito para to sa'yo. <laughs> Taga saan ka, ma'am?
Consolacion.
Ah, ang layo. Ilang taon ka na?
21.
21. Ako 18. 18 nadhana tayo. <laughs> Ah, joke lang. Ako, practice ako dito, ma'am. 2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again.
But if you ever find yourself tired of all the
You're telling me you're so confused, you can't get up your mind that it's meant to be. You're asking me. Alam mo itong kanta?
Nice.
But only love can say, try again or walk away.
Nagkaon ka na, love?
But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part, playing with the chains of heart. But I can make you see it's true that something
You gave me a reason for my being.
only love can do. Ay, saan ka daw? Oh, practice lang ako ba?
Kuya.
Oh, In your arms is the dawn is breaking. Face to face and 1,000 miles apart, I try to make my best, you see.
Ang galing! Ang galing!
If we learn to trust, but only love can save. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part, playing when it changes apart.
I see those eyes and my walls come down.
But I can make you see through. That's something only love can do. Ay, ito ma'am. Okay lang, ma'am. Nagpa-practice ka ba, ma'am? Ha?
Ang galing mo, kuya.
Ma'am, ang bait, sobrang bait mo. At saka, totoo, maganda ka. Ha? Okay, pwede makatanggal, makatingin ng mga mata mo? Okay lang, huwag ka mahiya. Ma'am, sobrang ganda mo, ba't mahiya ka? Ha? Pwede ako magkamay kahit maduming kamay ko, ma'am. Okay lang magkita. Anong name mo, ma'am?
Arcel.
Ano?
Arcel.
Arcel? Rajen ng buhay mo. Ha? Ma'am, may ibigay ko sa iyo, ma'am. Okay lang? Para to sa'yo, ma'am. Flowers for you. Para sa'yo. Okay, paalam, ma'am.
Thank you.
Sana dumating na hinintay mo. Bye-bye. Ingat ka dyan, bye-bye.
Thank you po.
The smile on your face lets me know that you.
Oh no!
Ginagawa mo.
Hi, ma'am. Ay, huwag ka matakot sa akin, ma'am. Ang bait naman akong tao. Na-disturbo ba kita, ma'am? Ano, kasi parang busy-busy ka dyan ba?
Ah, di na, nagbasa rin ako.
Ah, akala ko sinat mo ang jowa mo. Ha? Alam mo, ma'am, kasi kanina pa kita nakatingin sa'yo ba? Doon pa ako. Tapos, pumunta ako doon. Nakita rin kita ba? Kanina pa kita tiningnan.
Okay.
Parang type na kita ba?
Di mapigil ang puso.
Totoo, mga taga saan ka, ma'am?
Really, nigga?
Di man mi taga Cebu, kuya.
Ah, taga saan?
Taga Biliran pa mi.
Ah, ang layo. Kasi ma'am, pwede lang ako makaupo dito, ma'am. Kasi ma'am, nanginginig ng tuhod ko kasi kanina pa ako palakad-lakad ba. Nanginginig ng tuhod ko, hindi ako makalakad, ma'am.
You serious?
Dahil hindi ako makalakad dahil sa iyo kaganda ba. <laughs> Nanginginig ako sa iyo. Nanginginig ako sa iyo ba. <laughs> Okay lang ma'am, makayo po ito, ma'am. Ah, kasi ano, naghanap kasi ako ng ano ba, ng mga hanap ng mga babae katulad ng kaganda mo. Totoo, maganda ka tapos ano, ito lang hanap buhay ko, mga ano, mag aawit lang ko ng isang mga maganda tapos kahit bigay mo sa akin magkano, okay lang sa akin na tanggapin. Kasi may pangipon kasi ako. Makapambili ng ano ba, typewriter ba? Sira kasi yung typewriter ko, ma'am. Kasi yung tinype kong typewriter, pumapatay sa type ba, ano, type na kita.
Wala awat ah.
Ng araw pa lang minahal na kita.
Ginagawa mo.
Awitan lang kita, ma'am. Ang sarap, ang maganda ang ngiti mo, ma'am. Tapos maganda ka. Ilang taon ka na, ma'am?
19.
Ah, 19. Akala ko 18. Itinadhana tayo.
I love you, baby.
Awitan lang kita, ma'am. Awitan lang kita, baka makajowa na tayo. <laughs> Sudong ang mga bituon, nagasidlak sa langit, pagkanindot niya kabuton. Sa dihang nakita ka, wala lang nakudamha, ug sa kalit nagbago ang tanan.
Wow!
Pangandoy ka lang ning akong dughan, wala na ko damha, nga bation ko. Mubundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo.
I think I'm falling.
Katamis sa gugma, ang pinganta sa kahangturan. Mubundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot.
Nindot mo, katamis sa gugma, ampingan ta sa kahangturan. Ayos ba, ma'am? Ah. Mupundak man ang ulan, mutunga ang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo. Katamis sa gugma, ampingan ka sa kahangturan. Sana ampingan ka sa kahangturan. <laughs> Sa kahangturan. Sa kahangturan. Ah. Masaya ka na, ma'am? Masaya ka na? Ah. Kasi sana marami pang mga babaeng katulad ng gaganda mo ba mo dahil ang mabait pa. So, ayan. May bigay ko sa'yo dahil binigyan mo kong time ba. <clears throat> Tagay mama. Para to sa'yo, ma'am. Flowers for you.
It's amazing how you
Para sa'yo, ma'am.
Ah, <laughs> thank you, ya.
Ano, paalam na ako. Hindi ka sasama sa akin. <laughs> Ano, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan, mama. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need me.